Saga tayo, liligo ka tayo mag-outing sa gubat. <laughs> Malalim, wala naman tayong aanuhan dito. Dapat sa kabila tayo dumaan.
Ayos lang yan. Mababaw lang.
Yatay puro basura, oy.
Iha! Yan, oh. Bakit ba? Ay, di babayad nito.
Yayon ang may cottage.
Tae, walang cottage dyan dito sa kabila.
Sangga, dini oh, dini tayo sa banda taas. Walang hagdan.
Ayos na yan dito.
Ari yung cottage, so dapat.